So, ayun na nga mga kabsat! Good afternoon! Maglalaba ako. Medyo na-late ako ng gising na naman ulit ngayon. So, tingnan natin kung anong niluto ni Hubby. Kahit na siya ay may sakit. Ayun po siya. Nagluto po siya ng aming lunch. Tingnan nga natin kung ano to. Uy! Ano to? Pa? Pancake? Ah? Pancake to? Pa? Pancake? <laughs> Torta pala. Kala ko pancake. Ah, tinorta po niya mga kabsat yung amin pong ulam the other day. So ayun nga mga kabsat, puntahan natin yung aking apo at saka anak. Tingnan natin kung kumain na sila. Tatanong ko kung kumain na sila. Dito lang kasi sila nakatira sa may compound namin. Ayan. So dito sila nakatira. Knock, knock! Knock, knock! Kumain na kayo? Bakit di sumasagot yung si Knock Knock? Knock Knock! Knock Knock! Ayun ang aking apo. Ha! Sa, da sa hagdan pa nagpalitan ng diaper. Alik, what will you say? Knock Knock!
Ow.
Knock Knock! Who's? Good morning! Sabi mo. Hello! Hello everyone! Mga kabsat! Ayan po siya. Yan po yung aking apo. Ganyan siya ka- ka-excited pagpapunta sa amin. At yan po ang aming dog, si Woofy. Say hi, Woofy! Sa ating mga kabsat. Oh, come here na. Let's go to Papa. Let's eat. Come on. Jen. Happy na naman yung apo ko, oh. Batakbo na naman siya dito.
Puppy.
Woofy! Wiwi! That's Wiwi. Nagwiwiwi si Woofy. Ikaw talaga. Ito naman yung aking daughter.
Ayan, nagtakip. Siya ang aking editor. Tsaka siya din ang, kasi yan ang kanyang trabaho eh. Tingnan nyo, nagvi-video-video, photo, photo, photo siya dyan. Ano ba yan? Picture daw nila ng kanyang mga friends. <laughs> Nahiya daw siya. Siya nga, maghihiwalay na ako ng aming mga labahin. So, syempre, alam naman nating lahat kung paano ang ginagawa dito, di ba mga kabsat? Bukod ang decolor sa puti, at kami naman kasi, ma-, lahat ng mga black namin, pinagsasama-sama namin. Ganun ang ginagawa namin sa mga labahin namin. Ayan. So, yung mga light colors. Tapos, ito, ganito karaming labahin namin. Ah. Mga pantalon, ayan, magkakahiwalay sila. So, ganyan ang ginagawa namin sa aming, ayan, excuse me sa panty. So, ayan. So, yung mga decolor na yan, mga underwear, nakahiwalay din siya. Yun. So, mga shorts. So, ito, gaya nito, may black ako. So, nakahiwalay yung black na yan. Dito yung mga decolor na yan. Ganyan. Ayan. So, ganyan ang ginagawa ko. Yan ang proseso ko ng paglalaba. So, ayan na nga mga kabsat. Hiwa-hiwalay na sila. Ito yung black, ito yung decolor, at ito yung mga pantalon at shorts and yung underwear. So, ang meron na lang ako dito yung puti kasi nag-iisa siya. So, wala siyang kasabay. Baka kakamayin ko siya. So, tingnan natin mamaya. Maglalaba ako. So, ayun na nga. Dito kami naglalaba sa aming Eureka washing machine. Ayan. So, mas komportable kasi akong maglaba dito. Though meron din naman kami nitong automatic washing machine. Para kasi naaksayan ako dun sa tubig, tapos natatagalan ako sa kanya. Eh dito, sa Eureka washing machine, ikaw nang bahalang mag-adjust, di ba? Kung ilang minuto yung gusto mo. Parang nakokontrol mo siya, di ba? Yung pagla-, yung minuto ng paglalaba mo. Tsaka ito yung ginagamit namin mga sabon, Ariel, Beke naman, and Downy. So, do meron kaming, ah, meron din naman kaming washing machine dito sa aming, ah, dirty kitchen. Kaya nandun sa loob, di ko lang mapakita. Ah, mas komportable pa rin akong dito maglaba sa may labas. Kasi bakit? Tingnan nyo. Ang ginhawa, di ba? Ang hangin, may puno pa ng mangga dyan. Ayan, sa paligid mo. So, ang ginhawang maglaba dito. Tas, meron pa ako ditong puno ng saging. Ayan, may puso na siya. Buti pa yung puno ng saging may puso. Ayun. Tapos, habang nag-aantay ka, syempre, pwede ka munang umupo-upo dyan.
So, waiting-waiting ka habang naglalaba yung aming mga labandera sa paligid ng aking mga halaman. Ang sarap maglaba dito. Yan, mga kabsat. So, habang naghihintay naman ako dito sa aming, ah, labandera, mamaya, update ko ulit kayo pagkatapos kong maglaba, magsasampay-sampay naman. So, i-, ilan, ilang salang din yon kasi black muna, tapos yung decolor, tapos yung mga pantalon. Siguro, next time yung mga bedsheet. So, ayun na nga mga kabsat, natapos na din ang labahin ng lola nyo, ni OlaGie. So, nakasampay na lahat. Ang problema na lang natin, pag natuyo lahat to ay ang pag, alam nyo na, ang nakakatagal, it takes forty-five years, ang pagtitiklop mga kabsat. Kaya hanggang sa muli, salamuch and God bless!